Hi! Hello guys! Nandito na naman ang inyong kumare na nasa vlog ka na sobrang tipid at tipid tips ay nandito. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng pianono pang negosyo.
Guys, <laughs> gagawa ako ngayon ng suman na pianono, ang tawag sa Ilocano. Pianono. Ito yung pagbabalatan natin. Yun ang ating babalatan. Yan. Tapos dito ako pupwesto. Yan. Babalatan ko siya, tapos gagawin ko siyang suman. Yan! Tapos na! Mm. Yan. Kuha naman tayo ng dahon ng hmm, saging. Kuha tayo ng dahon ng saging. Ayan, huhugasan natin siya, guys. Tanggalin natin yung mga, ano niya, mga putik-putik.
Eto na guys, magsisimula na nga akong maggadgad. Ay nako, yung ano ni pare, oh, ang haba. <laughs> Hiniram ko lang yan kay pare, yung gadgaran na yan. Oh, ang haba, di ba? Sulit, mabilis ako matatapos ni Re. <laughs>
Now, all right, for this bit, you're gonna need the daddy sword, and you're gonna need a friend, an N P C, an enemy. If you hold the Z ability and then use it, you're able to knock
Abot na ako ng anong oras. Ayan na. <laughs> Nagagadgad pa rin ako. Ayan pa yun, madami pa oh. Sigurado nito ba, gabi-gabi na tayo maglalaga. Oh, okay lang kasi para mainit pa siya bukas pag ibebenta na. Diba?
Guys, tapos ko nang magadgad. Isang puno din siya ng planggana. Madami-dami din talaga.
Dangdang natin yung dahon. Ito muna natin siya ilagay sa mesa. Yan.
Sinama ko itong mga punit-punit na mahaba guys, gawa ng gagawin ko siyang pantali mamaya dun sa gitna banda. So yung mga malalapad, pinili-pili ko nga lang at yun ang paglalaparan natin mamaya dun sa ating gagawing suman. O yan yung ganyang kalapad o. Tapos yung maliliit, yan, pinunit-punit ko guys para gawin siyang panali. O yan, di ba? Enjoy watching guys, there. Hanggang matapos. Kung hindi ka pa nakapag-like and subscribe sa aking channel ay gawin mo na. <laughs> Mag-message lang po. Tapos yan nga, gagawa na tayo guys ng ano, yung ang tawag dito, bukayo. Mm, yan. Yung kalahating kilo nga ang nilagay ko dun sa dalawang buong, hindi siya katigasan na niyog yung nilagay ko. So yan guys, tapos na. So guys, alam nyo ba, pinipiga pa yung kamoteng kahoy pagkatapos nyong gadgarin kasi para hindi siya mapait. O, yan. Ganyan siya ka-dry. O, yung pipigaan mo. Tapos iipunin mo yung pinagsabawan. Gawa ng meron pa tayong kukunin diyan. Yung puti niya. Ay, o, tignan nyo. Yan. Matatanggal pa yung dilaw na yan. Tapos yung nasa ilalim na puti na yan, isasama pa natin siya dun sa gagawing suman kasi gawa ng pangpalagkit niya yan. O, diba? O. Matigas din siya, pero makunat yan. Pag pinirito mo yan, pinipirito namin dati yan nung bata kami. Masarap yan. Nilagyan lang namin ng asukal dati. Pero pag gagawa ka ng suman, mas magandang ihalo mo na lang. Tapos, one-fourth po na sugar yung halos nilagay ko dyan. O kalahati ata ng one-fourth. Para matamis-tamis din yung, o magkaroon ng lasa yung ano, yung, yung, ka, yung pinakakamuting kahoy. Gawa ng sa gitna lang natin guys, ilalagay yung palaman na bukayo, tapos yung star margarine, tapos yung condense. Ayan na guys, ang tamang paglalagay ng paggawa. O, panoorin nyo guys ha. Ayan, ikalat-kalat mo lang. Depende sa'yo kung gusto mong damihan yung bukayo, yung star margarine. Kung pang personal naman, pwede mo na rin damihan. Kaso kung pambenta, edi yung tama lang. Para magtatali kayo ng gastos at saka sa kikitain mo. Kasi Diyos ko po, ma-effort din talaga yan. Puyat at pagod ang puhunan mo diyan guys bago ka kumita. Pero sulit naman kasi masarap.
O, yan. Pagka-roll mo nga guys, i-fold, ilalak mo siya dun sa dulo para hindi matapon or ma, an, nasa loob lang yung ano, yung palaman niya. Kailangan mong iganyan. O, yan. Tapos guys, alam nyo, sa pagtatali niyan, sa side by side, sa dulo, kailangan mo ng katulong kasi kailangan talaga mahigpit yan. Kailangan hindi sisingaw o papasukin ng tubig pag ilalaga mo na. Gawa ng mawawalan siya ng lasa. So yan, katulong ko nga si mister. <laughs> Lagi yan, kapag gagawa ko ng ganyang kalaking suman, ay aba, eh, katulong ko siya. Straw ang pinangtali namin doon sa dulo ng dulo. Sa gitna, yung tali na lang na pinunit-punit ko kanina guys. So yan, nakagawa nga kami ng fifteen. So, three twenty-five ang gastos namin lahat-lahat. Kung ititinda ko naman siya ng forty per buo, ay nasa kalahati din naman. Okay na din yun kasi syempre yung pagod mo, yung puyat mo, matrabaho kaya ang paggawa niyan guys. Tapos ganyan, isasalansan mo lang siya ng sunod-sunod na ganyan. Kailangan doon sa ilalim, meron kayong ilalagay na dahon-dahon gawa ng para hindi ma-direct dun sa suman. Masusunog po kasi pag ilalaga nyo na. So, yan guys. Pagka nailagay nyo lahat, papatungan nyo pa rin naman sa ibabaw para hindi masyadong malunod sa tubig. So, yan. Ang tubig nga niyan guys ay saktuhan lang na malunod siya. Yan. Ang paglaga nito ay two to three hours. Pero mas mag- okay na rin yung two hours. Luto na rin naman yun. So, yan na guys, yung kinalabasan ng ating ginawa. So, yummy! <laughs> Ang sarap. Ibebenta ko na siya guys.